Mga kapatid, bigyan po natin ng paglilinaw itong mga komentong ito sapagkat kung kayo po'y nagtatanong, narito po ang inyong lingkod para ihatid sa inyo ang mabubuting balita at magbigay po ng paglilinaw po at hindi para kayo bigyan ng sama ng loob. Ano ho? Kasi nga po, kung wala tayong ganitong discussion sa mga itinatanong ninyo, paano ba natin ito maunawaan? At maunawaan lang natin ito kung meron tayong babasahin mismo sa salita ng Diyos yung kasagutan. Kaya bigyan po natin ng paglilinaw itong mga tanong na ito. Basahin natin. Pakibalikan lang po, brother, yung talata sa Genesis 3:12. Ang sabi, sumagot ang lalaki, ang babae po kasi na ibinigay ninyo sa akin ay binigyan ako ng bunga ng punong kahoy na iyon at kinain ko. Inamin ni Adan na kinain niya yung bunga ng punong kahoy kaya nagkasala din si Adan dahil sa kanya yung unang utos na huwag kakainin. Tama po ba? So ito yung bibigyan po natin dito sa ating channel po, God's Word, ReadScriptures. Please subscribe po. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Ngayon, balikan po natin para mabigyan po natin ito ng linaw at puntahan natin sa talata na yung ibinigay. Babasa po tayo anong version yan. So babasa muna tayo sa isang version po ng ADB version at ito po yung ating babasahin sa ngayon. Genesis 3:12, ADB, ang dating Biblia. At sinabi ng lalaki, ang babaeng ibinigay mong aking kasamahin ay siyang nagbigay sa akin ng bunga ng punong kahoy at aking kinain. Ngayon, mag-analyze po tayo ng mga talata na ating binabasa. Ano po? Kasi po kung mag-analyze tayo, babasahin natin ang buong passage para hindi tayo magkaroon ng pagkalito. Ngayon, ito muna ang tanong. Sino ang unang nagkasala at lumabag sa utos ng Diyos? Malinaw po, ang unang lumabag ay ang babae. Ito po, basahin po natin sa mga sulat ni Apostol Pablo, unang Timoteo 2:13 hanggang 14 po ito. Sapagkat si Adan ang unang nilalang, pagkatapos ay si Eva. At si Adan ay hindi nadaya, kundi ang babae nang madaya ay nahulog sa pagkakasala. So malinaw po sa talatang ito na ating binasa, hindi po si Adan ang nadaya, kundi yung babae. Ngayon, i-analyze din natin inyong katanungan. Ang sabi po ninyo, inamin ni Adan na kinain niya yung bunga ng punong kahoy kaya nagkasala din si Adan dahil sa kanya yung unang utos na huwag kakainin. Tama po ba? So iyan ang inyo pong pagkaunawa, no ho? Na kung saan si Adan din ay nagkasala, yun ang sinasabi po ninyo. Ngayon, Ating uunawain din po sa paliwanag ni Apostol Pablo, hindi naman tayo magpapaliwanag eh. Binabasa natin sa kasulatan. Tingnan natin nga, sa inyong pagkaunawa, ang inyong unawa, si Adan ay nagkasala. Pero sa pinapaliwanag ni Apostol Pablo ay ito, tingnan natin. Kung ang unawa po ninyo si Adan ay nagkasala, tingnan natin sa unawa ni Apostol Pablo kung si Adan din nga po ay nagkasala. Basahin din natin sa kanyang mga sulat sa aklat ng Roma. Roma 5:14. Ganun pa man, naghari pa rin ang kamatayan mula kay Adan hanggang kay Moises. Itong highlight, tingnan ninyo. Kahit sa mga taong hindi naman nagkasala ng tulad ni Adan. Ano ba ang pagkaintindi ninyo dito? Ang sabi po dito, kahit sa mga taong hindi naman nagkasala ng tulad ni Adan. Si Adan ba'y nagkasala sa Diyos? Malinaw po diyan na lumabag sa utos ng Diyos. Ang sabi po dito, sino ba yung lumabag sa utos ng Diyos? Di ba't malinaw yung sinabi natin kanina doon sa mga sulat ni Apostol Pablo? Balikan po natin itong unang Timoteo 2:14. At si Adan ay hindi nadaya, kundi ang babae nang madaya ay nahulog sa pagkakasala. Malinaw po, ang nahulog po sa pagkakasala yung babae. Ngayon, sa tinatanong po ninyo, bakit nyo idinamay si Adan? Eh, sapagkat kumain din. O, dito tayo mag-a-analyze. Para maintindihan natin yung consequence ng kasalanan na ginawa ng mga tao o ng anghel, kasi ang anghel din po ay nagkasala. So, i-discuss natin ito. So, ngayon, sabi ko po sa inyo, babasahin natin ang buong passage kasi ang binigay niyo pong talata ay 3:12 lang. Paano kayo makakaintindi niyan? Paano kayo makakaunawa niyan? Kasi hindi niyo binabasa ng buo. So, pupunta po tayo doon sa kabuuan ng naganap at nangyari dito sa Garden of Eden. Kaibigan, disclaimer lang po, paglilinaw lang po ito, huwag po kayo masasaktan kasi nga po ang ating pong pangunawa dapat mabasa natin sa kasulatan. Kasi po ito yung talata na inyong binasa. Ngayon, aatras po tayo ng ilang talata hanggang tayo makaabot dito sa verse 12 at tuloy-tuloy po ang pagbabasa para makita lang natin yung naganap at nangyari. At makita din natin kung talagang si Adan nga ay nagkasala. Pero si Apostol Pablo nagpapaliwanag, hindi naman daw siya nagkasala. Ano? Para hindi tayo malito, mga kapatid, dito po tayo mag-umpisa sa verse 8 para makita po natin ang buong senaryo. Basahin natin. Narinig nila ang tinig ng Panginoong Diyos na lumalakad sa halamanan sa malamig na bahagi ng maghapon. Nagtago ang lalaki at ang kanyang asawa sa Panginoong Diyos sa mga punong kahoy sa halamanan. Tinawag ng Panginoong Diyos ang lalaki at sa kanya'y sinabi, "Saan ka naroon?" Sinabi niya, "Narinig ko ang iyong tinig sa halamanan at ako'y natakot, Sapagkat ako'y hubad at ako'y nagtago. Sinabi niya, Sinong nagsabi sa iyong ikaw ay hubad? Kumain ka ba ng bunga ng punong kahoy na inutos ko sa iyong huwag mong kainin? Sinabi ng lalaki, Ang babaeng ibinigay mo sa aking makakasama ang nagbigay sa akin ng bunga ng punong kahoy at ito'y aking kinain. Sinabi ng Panginoong Diyos sa babae, Ano itong iyong ginawa? Sinabi ng babae, Dinaya ako ng ahas at ako'y kumain. Sinabi ng Panginoong Diyos sa ahas, Sapagkat ginawa mo ito ay isinumpa ka ng higit sa lahat ng hayop at ng higit sa bawat mailap na hayop. Sa parang, ang iyong tiyan ang igagapang mo, at alabok ang iyong kakainin sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. Maglalagay ako sa iyo at sa babae ng pagkapuot sa isa't isa, at sa iyong binhi at sa kanyang binhi. Ito ang dudurog ng iyong ulo at ikaw ang dudurog ng kanyang sakong. Sinabi niya sa babae, Pararamihin ko ang paghihirap mo sa iyong paglilihi. Manganganak kang may paghihirap, ngunit ang iyong pagnanais ay para sa iyong asawa, at siya ang mamumuno sa iyo. At kay Adan ay kanyang sinabi, sapagkat nakinig ka sa tinig ng iyong asawa at kumain ka ng bunga ng punong kahoy na aking inutos sa iyo, huwag kang kakain niyaon. Sumpain ang lupa dahil sa iyo, kakain ka mula sa kanya sa pamagitan ng iyong mabigat na paggawa sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. Mga tinik at dawag ang sisibol doon para sa iyo at kakain ka ng tanim sa parang. Sa pawis ng iyong mukha ay kakain ka ng tinapay hanggang ikaw ay bumalik sa lupa, sapagkat diyan ka kinuha, ikaw ay alabok at sa alabok ka babalik. Ngayon kaibigan, narinig mo ba yung senaryo? So paano ba tayo mag-analyze sa ating binasa? Ngayon, napansin po natin yung kasalanan, unang-una po, may kasalanan na po yung ahas. Sino yung ahas na yon? Na kung saan ay para tuksohin sina Eva at Adan. Yung ahas na yon ang tinutukoy doon ay si Satanas. At yung si Satanas na yon, tinatawag pa ng Lucifer o isang anghel na kung saan ay nagrebelde sa Diyos. Lumabag iyan sa mga pamaraan at utos ng Diyos. Kaya yung kasalanan nagmula kay Satanas. At si Satanas naman para mandamay ng ibang nilalang ng Diyos, katulad po ng tao, idinamay sina Eva at Adan. Kaya dapat natin ding malaman sino ang unang nadaya. Kaya po ang unang nadaya nga ay si Eva. Kaya ganyan natin i-analyze yung pangungusap. Binasa ko po sa inyo. Ngayon, yung sumpa ng kasalanan, tingnan natin.
Para malaman din natin yung sinasabi mo na balik po tayo ng verse 14 kasi dito natin malalaman yung ahas, ano yung sumpa para sa kanya, yung sumpa para sa babae, at yung sumpa kay Adan. Tingnan natin kung anong klaseng sumpa kay Adan dahil sa kanyang pagkakasala. Sabi po ninyo, nagkasala din si Adan. Yan po, ano ho? Kumain ni Adan at kinain niya yung bunga ng punong kahoy, kaya nagkasala din si Adan. Yan po ang inyong unawa. Kaya ating alamin muna, mula to sa ahas, kay Eva, hanggang kay Adan. Tingnan natin ang senaryong ito. Umpisa muna natin ito sa ahas. Sabi po dito, sinabi ng Panginoong Diyos sa ahas, sapagkat ginawa mo ito, ay isinumpa ka ng higit sa lahat ng hayop. Tandaan po ninyo, may salitang sumpa. Ano po yung isinumpa sa ahas? O ito po, sabi po dito, at nang higit sa bawat mailap na hayop, sa parang ang iyong tiyan ang ipanggagapang mo at alabok ang iyong kakainin sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. Yun ang sumpa sa ahas. Matindi, no? Yung kanyang ilalakad, kanyang tiyan. O ngayon, alam na natin ang sumpa doon sa ahas. Ngayon, ano naman yung sumpa doon sa babae? O alamin natin. Puntahan naman natin yung verse 15. Basahin din natin. O, tingnan po niyo ha. Ganyan po magpaliwanag. Hindi ako magpapaliwanag na kung saan ako'y magdadadaldal na walang binabasa. Kaya nga po, bago ako magsalita, yan na po, binabasa ko muna. Kaya alamin naman natin, ano man yung sumpa doon sa babae. Basahin natin itong Genesis 3:15. Maglalagay ako sa iyo at sa babae ng pagkapuot sa isa't isa, at sa iyong binhi at sa kanyang binhi. Ito ang dudurog ng iyong ulo at ikaw ang dudurog ng kanyang sakong. Maglalagay ako sa iyo doon sa tinutukoy doon sa ahas, maging dito sa babae. Magkasama sila. Ano yung sumpa? Pagkapuot sa isa't isa at sa iyong binhi at sa kanyang binhi. Ito ang dudurog ng iyong ulo at ikaw ang dudurog ng kanyang sakong. Tuloy pa natin para maintindihan natin. Ano? Sinabi niya sa babae, pararamihin ko ang paghihirap mo sa iyong paglilihi. Manganganak kang may paghihirap, ngunit ang iyong pagnanais ay para sa iyong asawa at siya ang mamumuno sa iyo. Yan po. Kasi nga po, mas pinangunahan si Adan. Nakinig yung babae doon sa ahas. Sa halip na makinig kay Adan o makinig sa Diyos. Yung po ang sumpa na maranasan ng babae. Anong sumpa? Paghihirap sa kanyang paglilihi Manganganak ng may paghihirap. Yan o. Manganganak kang may paghihirap. O, nakita po ba ninyo? Hindi lang yon, ngunit ang iyong pagnanais ay para sa iyong asawa at siya ang mamumuno sa iyo. Para matutong sumunod yung babae kay Adan. Malinaw po ba? O ngayon, kay Adan naman, tingnan naman natin, ano naman yung sumpa? Makakaranas ba ng sumpa si Adan? Ng paghihirap? Alamin natin. Kasi sinasabi ng kasulatan, hindi naman nagkasala si Adan. Ano naman yung consequence ni Adan? Kasi po, ito yung tanong sa Genesis 3:12. Sinabi ng lalaki, ang babaeng ibinigay mo sa aking makakasama ang nagbigay sa akin ng bunga ng punong kahoy at ito'y aking kinain. Malinaw po, babae po ang nagpasimula na gumawa ng kasalanan, ipinasilaan kay Adan. Ngayon, ano ang sabi ng Panginoon kay Adan? Alamin natin ang consequence na matatanggap ni Adan. Basahin natin dito sa Genesis 3:17. At kay Adan ay kanyang sinabi, sapagkat nakinig ka sa tinig ng iyong asawa at kumain ka ng bunga ng punong kahoy na aking inutos sa iyo na huwag kang kakain niyaon. Sumpain ang lupa dahil sa iyo. Kakain ka mula sa kanya sa pamamagitan ng iyong mabigat na paggawa sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. Dito po, no, maintindihan natin, walang sumpa naranasan si Adan. Kundi ang sumpa sa napunta, balikan natin. Sabi po dito, at kay Adan ay kanyang sinabi, sapagkat nakinig ka sa iyong tinig ng iyong asawa at kumain ka ng bunga ng punong kahoy na aking inutos sa iyo, na huwag kang kakain niyaon. Sumpain ang lupa dahil sa iyo. So walang sumpa kay Adan. Saan napapunta ang sumpa? Nakalagay po dito, sumpain ang lupa dahil sa iyo. Malinaw po ba? Sumpain yung lupa. Bakit? Bakit sa lupa isinumpa? Sabi dito, no? Kakain ka mula sa kanya sa pamamagitan ng iyong mabigat na paggawa. Basahin natin sa isang salin para mas malinaw. Sinabi rin niya sa lalaki, dahil naniwala ka sa asawa mo at kumain ka ng bunga ng punong kahoy na pinagbabawal ko sa iyo, susumpain ko ang lupa. So malinaw po, wala kay Adan ang sumpa, nasa lupa. Kaya sa buong buhay mo, magpapakahirap ka ng husto para makakain. Bakit? Bakit nasa lupa? Tingnan ninyo anong nangyari sa mga lupa. Tutubo sa lupa ang mga damo at halamang may tinik, ang kakainin mo'y manggagaling sa mga pananim sa bukid. Malinaw po, hindi makakaranas ng sumpa si Adan. Ang sumpa naroon sa lupa. At tingnan natin at balikan natin yung sumpa ng ahas at dun sa babae sapagkat sila lumalabag. Malinaw po, yung ahas may paglabag sa Diyos, pinakita diyan, at yung babae na lumabag sa utos ng Diyos may sumpa. Pero si Adan, hindi siya makakaranas ng sumpa. Ang sumpa ay napunta doon sa lupa. Ang problema nga lang, damay nga si Adan. Kawawang Adan na kung saan dahil nga yung kanyang asawa ay nagkasala sa Diyos, lumabag sa utos ng Diyos, pati siya damay.
Maging sa kakainin niya. Unang-una, ang sarap ng kakainin nila, malaya sila makakain. Pero dahil nagalit ang Diyos sa asawa ni Adan, kaya si Adan ay damay sa pagkasala ng isang tao. Kaya sinasabi doon, sa kasalanan ng isang tao, basahin natin yon. Mga taga-Roma 5:12 sa mga sulat ni Apostol Pablo, kaya kung paano na sa pamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanlibutan at ang kamatayay sa pamagitan ng kasalanan, at sa ganito'y ang kamatayan ay naranasan ng lahat ng mga tao sapagkat ang lahat ay nangagkasala. Meaning, damay-damay po sa ginawa ni Eva. Pati si Adan nakaranas ng kamatayan, pati yung kanyang pagkain o hanap buhay, ibibigay ng Panginoon, kundi yung nasa sumpa sa lupa. Kaya makakaranas si Adan ng paghihirap at kamatayan dahil sa ginawa ni Eva. So yun po ang malinaw. Kaya huwag po ninyong idadamay si Adan. Malinaw po ba? Kasi sinasabi po dito, sabi ninyo, inamin ni Adan na kinain niya ang bunga ng punong kahoy. Hindi po yung pag-amin. Tinanong siya ng Panginoon. Kundi ang sinabi ni Adan dito sa verse 12, unawain lang natin ano ho. Baka hindi nyo naunawaan ito. Balikan natin ha. Sabi dito, ang babaeng ibinigay mo na aking makakasama ang nagbigay sa akin ng bunga ng punong kahoy at aking kinain. Malinaw naman po. Hindi ang pag-amin. Kasi ang kasalanan kung ginawa na. Ginawa na yung kasalanan ni Eva. Ito po, para malaman po ninyo, ito ang sagot ng babae. Genesis 3:13. Sinabi ng Panginoon Diyos sa babae, ano itong iyong ginawa? Sinabi ng babae, dinaya ako ng ahas at ako'y kumain. Sa isa pang salin, basahin din natin. Tinanong ng Panginoong Diyos ang babae, bakit mo ginawa iyon? Sumagot ang babae, nilinlang po kasi ako ng ahas kaya kumain po ako. Yan po. Malinaw po na ang pag-amin ni Eva. Tandaan po ninyo, ang umamin sa pagkasala ay si Eva, hindi po si Adan. Si Adan po ay tinanong lang po dito. Kaya babalikan po natin yung 12. Tinanong lang po si Adan dito sa verse 12. Dito sa 13, ang umamin ay si Eva. Balikan natin yung 12. Kaya po, ang sagot ni Adan ay ito. Ang babae po kasi na ibinigay ninyo sa akin ay binigyan ako ng bunga ng punong kahoy na iyon at kinain ko. Sa isa pang salin, basahin din natin. At sinabi ng lalaki, ang babaeng ibinigay mong aking kasamahin ay siyang nagbigay sa akin ng bunga ng punong kahoy at aking kinain. Kasi tandaan po ninyo no, utos nga po ng Panginoon na huwag kakainin. Pero si Adan naman po ay hindi naman nadaya ng ahas. Ang pagkakamali ni Adan, tinanggap yung alok ni Eva. Kaya ang sabi ng Panginoong Diyos ay ito sa 17.
Kaya kay Adan ay sinabi, sapagkat iyong dininig ang tinig ng iyong asawa. Tandaan po ninyo, ang pakikinig sa Diyos, hindi sa tao, sa asawa, kung kanino man, para hindi ka magkasala. Kaya dito, may aral yan mula sa Panginoon. Kailangan talaga makinig tayo ng mga aral at turo na mula sa Diyos. Hindi sa aral ni Satanas, aral ng kung sino man, makikinig tayo sa aral ni Kristo. Yan po ang unawa sa pangunawang espiritual. Ang pagkadamay ni Adan, kamatayan po. Kasi yun ang sumpa ng kasalanan ay kamatayan. Kaya maranasan ng lahat ng tao ang kamatayan. Iyan ang sinasabi po dito. Para maintindihan ninyo dito sa Roma 5:12. Kaya kung paano nasa pamagitan ng isang tao, yun, isang tao naman po ang pinagmulan ni kay Eva, ay pumasok ang kasalanan sa sanlibutan. Nakapasok kay Eva ang kasalanan, damay si Adan at yung magiging henerasyon nila makakaranas ng kamatayan. Kasi yun ang sumpa ng kasalanan, kamatayan. Malinaw po ba? Kaya huwag mong idadamay si Adan na nagkasala. Madadamay, kaya nga lahat tayo damay din sa ginawa ni Eva. Kaya sinasabi po dito, at sa ganito'y ang kamatayan ay mararanasan ng lahat ng mga tao. Kaya tayo damay sa kasalanan ni Eva sapagkat ang lahat nga nagkasala. Kasi ang pagkakaintindi niyo, sapagkat ang lahat ay nangagkasala. Kung unawain pa ho natin dito sa isang salin, kaya kung paanong sa pamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanlibutan, at sa pamagitan ng kasalanan ay ang kamatayan. Kaya't dumating sa lahat ng mga tao ang kamatayan. Yun po ibig sabihin, dumating sa lahat ng taong kamatayan sa paglabag ng isang tao. Sino isang taong yun? Si Adan ba? Di ba si Eva? Kaya nga sinasabi niyo, kasalanan din ni Adan. Kaya dapat malaman natin, ano, sa pamagitan din ng isang tao, magkakaroon naman ng panunumbalik sa Diyos, maibabalik yung tamang relasyon sa Diyos para hindi na sila magkaroon ng kamatayan kung tayo naman ay susunod sa isang tao na si Hesukristo. Ito po yun. Dito natin maiintindihan sa 14. Dito sa verse 14, ang sabi po dito, gayunman ang kamatayan ay naghari mula kay Adan hanggang kay Moises, kahit sa kanila na hindi nagkasala ng tulad ng paglabag ni Adan, na siyang nag-anyo ng isang darating. Tuloy natin. Basahin natin sa isang salin, Roma 5:16, at ang kaloob ay hindi gaya ng nangyari sa pamagitan ng isang nagkasala. Sino po yung isang nagkasala? Si Eva. Sapagkat ang kahatulan ay dumating sa isa sa ipagdurusa, datapwat ang kaloob na walang bayad ay dumating sa maraming pagsuway sa Ikakaaring ganap. Sapagkat kung sa pagsuway ng isa ay naghari ang kamatayan sa pamagitan ng isa, lubha pang magsisipaghari sa buhay ang magsisitanggap ng kasaganaan ng biyaya at kaloob ng katuwiran sa pamagitan ng isa, sa makatuwid bagay si Hesukristo. Malinaw po. Kaya kailangan din natin ang pananampalataya kay Kristo nang sa ganon hindi na tayo madamay sa kasalanan ni Eva na nagdudulot ng kamatayan. Pero kung tayo sasampalataya kay Kristo Jesus, hindi na tayo makakaranas ng kamatayan. Malinaw po ba? So kailangan natin sumampalataya kay Kristo at sumunod sa kanyang pamaraan at utos nang hindi na tayo magkasala. Malinaw po ba? So iyan ang dulot po ng pag-aaral ng salita ng Diyos. Kasi kung wala kang alam sa salita ng Diyos, mamumuhay ka ng walang alam, parurusahan ka rin dahil makagumawa ka ng paglabag na hindi mo nalalaman. Malinaw po ba? Kaya tayo, naging malinaw na ito sa atin. Pero si Adan, wag mo namang idadamay, ano kaibigan? So, magkakasundo tayo sa ating pong pag-aaral kung ang ating unawa ay nasa mga paliwanag ng mga apostol. Malinaw po, hindi po nagkasala si Adan, hindi po siya aamin kung na may nagawa siyang kasalanan. Bakit po siya aamin? Malinaw po ang pag-amin ng nakagawa ng kasalanan ay si Eva. Balikan natin. Sinabi ng Panginoon Diyos sa babae, ano itong ginawa mo? Sinabi ng babae, dinaya ako ng ahas at ako'y kumain. Yun po yun. Ang pagkadaya po ay nauna si Eva. Ganun pa man, dahil si Adan ay nadamay sa ginawa ni Eva. So yun po ang malinaw. So salamat po at kayo po'y nakinig at tinapos niyo yung video ito. Panalangin ko sa bawat isa sa inyo, pagpalain po kayo at patuloy kayo makaunawa ng kanyang mga salita. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Please subscribe lang po sa ating channel, God's Word, ReadScriptures.